Oh, hello mga kababayan, good morning. Oh, di ba? Ngayon, yung Maisug Rally na naman sa Bulacan, gustong harangin. Naku po, Diyos ko. Gustong harangin. Alam niyo guys, kaya gusto nilang harangin yung Maisug Rally na dadausin sa Bulacan dahil ang mga tao kasi para magising. Magising sa katotohanan at saka para maging aware ang taong bayan. Kasi yung iba, nakikita nila sa mga vlogger na mga ensimada, baliktad kaysa sa katotohanan. So kaya ginaganap yung Maisug Rally kung maaari sa buong bansa natin para maging aware ang Pilipino na mga mahihirap, para mabuksan ang isipan ng bawat mamamayan, para maging maingat at tawag dito, maging mapagmatyag at mag-ingat talaga. Yun talaga ang pinaka number one, mag-ingat. Kasi hindi natin alam, tayo na nagsasabi ng ganito, ganito, malay natin, makasalubong tayo sa kalye ng mga yun, bigla na lang tayo pagsasampalin, wala naman tayong kasalanan. Dahil din pala sa vlog, no, na ipinapakita, sinasabi na yun ay hindi na maganda. Pero sa totoo lang, tayo naman talaga ay may right naman talaga magsalita na naaayon sa nakikita natin, sa katotohanan. Sa katotohanan lang tayo. Huwag natin, sa akin, for example, ako, maka Sara ako, maka Duterte ako. Kung mali, hindi ko pwede konsintihin kung ano ang mali. Makikita namin, mapapansin namin kung mali, mali ka talaga. Oh. Sasabihin namin mali. Pero ganito na nga ang sitwasyon. Tapos sasabihin ninyo tama, ganito, ganito, ganito. Ay hindi, di kami naniniwala. Yung shabu nga na nahuli na ilang Ilang ano yon? Sabi nila is 13 billion, nagkakahalaga ng 13 billion. Parang butuhan, dagdag bawas. 'Di ba? Yung dati noon na ano, na butuhan na ano na nandadaya, dagdag bawas, ganun. Pag mag-brown out, dagdag. Pag ano yung counting, babawas. Parang ganun. So, andyan na, andyan na, andyan na. 'Di ba nakikita natin? Kaya kailangan ang Pilipino bukas ang mga mata. Hindi laging nakapikit sa pera lang ang nakikita. Hindi, huwag tayo magpapadala sa mga pera-pera na yan. Kasi ang pera na yan, kapag once na namatay tayo, hindi natin madadala yun. Pero yung kabutihang loob, kabutihang asal, kababaang loob, nandito yan sa puso natin, madadala natin yan. Yun ang madadala natin. Hindi yung pera. Kahit yung pera mo, nabalot ka pa ng salapi mo, madadala ba yan? Hindi. Pero yung kabutihang loob mo, yun ay madadala mo. Kahit saan ka man ipaglibing. Pero salapi, hindi mo madadala yan. Kahit singkong duling, wala kang mabibitbit kapag namatay ang isang tao. Pero yung kabutihang loob, madadala mo yan.